Matapos ang mga sunod-sunod ng pagdinig ng Senate Committee on Public Information at Mass Media na pinangunahan ni Senator Robin Padilla, sa kasalukuyan ay nakapaghain ang senador ng hindi bababa sa tatlong panukalang batas para tugunan ang kaso ng sexual harassment na nararanasan ngayon sa ating bansa. Ang mga nasabing panukalang batas ay nag-ugat sa reklamong sexual harassment ng aktor na si Sandro Muhlach na dininig rin sa Senado.
Sa ngayon po, meron na po tayong mga batas na panukalang batas na nalinang. Hayaan na po natin na itong mga panukalang batas na ito ay mapasakamay po ng mga komite kung saan ito mapupunta at isang araw ito po ay maging batas, inshallah. Ito po ang Senate Bill number 2777. Ang panukalang ito ay naglalayong magbigay ng mas mabigat na parusa, kasama po ang kamatayan na andoon na sa dating batas, pero hindi lang po ito inaakibat sa mga medyo meron pong diskriminasyon eh. Pagdating sa lalaki, wala pong ganito eh. Ito po, binabago natin. Ang panukalang batas na ito ay naglalayong magbigay ng mas mabigat na parusa kasama ang kamatayan laban sa sexual assault sa pamamagitan ng pagpapalakas ng kasalukuyang Anti-Rape Law of 1997. Layunin po nito na tiyaking hindi lang mas malakas ang ating mga batas, kung hindi mas gender responsive dahil parehas pong lalaki at babae ang biktima ng sexual assault. Kasama na po dito, siyempre po, ang ating pong ginagalang ng mga LGBTQ. Ang Senate Bill number 2778, ang panukalang ito naman po ay may layuning i-professionalize ang talent management industry. Isa sa mga probisyon ng Senate Bill 2778 ay ang pag-require ng lisensya na epektibo ng isang taon para sa talent management outfits galing sa Department of Labor and Employment. Sa ilalim po nito, maaaring mangasiwa o magmay-ari ang mga media network ng talent management company. Ngunit, ang kumpanya ay ituturing na separate and independent entity. Ang media network rin po ay mananagot na magbayad ng danyos kung ang talent manager, kung saan ito may kontrata, regular employee man siya o hindi, ay na-convict ng rape, sexual assault, sexual harassment, o violence. Ibig pong sabihin, meron na pong obligasyon ang media network po na mananagot din po sila na magbayad ng danyos. Senate Bill number 2810.
Ang panukalang ito ay naglalayong taasan ang mga multa sa mga lalabag sa sinasaad ng Safe Spaces Act or the Bawal Bastos Law. Ito po ay tugon natin sa mga pahayag at patotoo na hindi iniinda ng mga kumpanya ang maliliit na halaga ng multa na nakasaad sa ating kasalukuyang batas. Nagdagdag din po tayo ng exemplary damages mula sa mga employer kung magkakaroon ng conviction sa mga nakasuhan ng harassment sa lugar ng trabaho.
Iginiit rin ni Senator Padilla na malayo pa ang tatahakin ng usapang ito dahil maraming batas ang may kinalaman sa issue base sa Revised Penal Code na binuo noong 1930s, kung kaya naman patuloy ang pakikipag-ugnayan ng kanyang tanggapan sa Department of Justice para pag-aralan ang pag-update sa Revised Penal Code of 1930 at Family Code of 1988.
Patuloy ang aming pakikiugnayan sa Kagawaran ng Hustisya upang mapag-aralan po ang maaaring pagbabago sa ating Revised Penal Code na nabuo pa noong 1930s. Gayon din po sa ating Family Code of 1988. Siguro naman, obvious naman po na dapat na po natin ito talagang bisitahin muli. Gumawa na po tayo ng mga bagong Penal Code at Family Code. Natutugma po yan sa panahon natin ngayon. Naniniwala po ako na nakapag-commit sa atin ang DOJ na makikipagtulungan po sa ating opisina para magawa po <laughs> natin ng pinakamabilis na ito pong mga code na ito ay mabago. Bilang panghuli, tayo po ay nagpapasalamat din sa Office of the Court Administrator po ito ng Supreme Court, sapagkat napag-usapan din po natin ng pagdinig na pag-aaralan po nila na magkaroon ng korte, particular po na tatalakay sa mga kaso ng sexual harassment doon po sa workplace. Dahil sa ating pong paniwala, yaan pong sexual harassment, pagka ginawa mo yan, halimbawa nangyari yan sa isang lugar na pinairal nung nakatataas ang kanyang kapangyarihan para puwersahin ang isang tao, labagin ang karapatan ng isang tao, morally, physically, lahat na sexual. Palagay ko po yung isang bagay na yan ay pwedeng pag-umpisahan talaga ng mental health problem. Kaya hindi po ito dapat patagalin. Pag ito ay nagkaroon ng kaso, kailangan po desisyonan kagad.
Nagpasalamat rin si Senator Padilla sa mga dumalo sa nakalipas ng mga committee hearing. Aniya, napakalaki ng naitulong ng mga ito upang makalinang ng mga panukalang batas. Bilang pangwakas, nanawagan si Senator Padilla sa mga abogado na nais magbigay ng kanilang mga mungkahi patungkol sa paksang ito upang mas pag-igtingin at pagtibayin ang mga panukalang batas laban sa sexual harassment.